Isang magandang araw ho sa inyo mga kapatid, mga kaibigan. Tayo ay mayroong project ngayong gagawin, ang ating Yamaha Mio 2008. Ito po ay sporty kung tawagin. Ito hinatambak lamang dito sa ating biyanan kay Tatay Nestor dito sa Bigaa sa Cabuyao. Ay atin hong pagagandahin mula dito sa ating mga side fairing, sa side cover na yan, side mirror, upuan, mga speed cable, tapalodo at kung ano-ano pa ho ating papupugin at dadalhin natin yan sa Batangas para may maservice naman yung ating may bahay doon. Sisimulan ho natin sa pagkakabit ng mga bagong pyesa. Ito yung tapalodo at ng sidings. Ito hinabili natin din sa isang shop din sa bayan ng Cabuyao. Atin na hong ginunaguna habang tayo maaga pa dahil gagabi na tayo may pasok pa. Kaya let's go! Atin na hong ikabit ang ating mga pyesa. Yan ho, kita-kita nyo pagkakakintab niyan. Yan pa, nilabas pa yung ating bagong tapalodo. Yan ho ay dati walang tapalodo na aksidente yata ho yan kung ano, nasira. Kaya wala ho tayong tapalodo. Kaya kapag naulan, pilansikan sa mukha. Ayan, simulan ho natin. Ikabit na ang tapalodo. At ating nga pong na-shoutout po lahat ng ating mga tropang rider dito sa Cabuyao. Yan ho, sa shop ni na Bossing. Yan ho, inatagpuan lang natin dito sa malapit sa bayan ng Cabuyao, papuntang Sala at munisipyo ng Cabuyao. Yan ho, kita nyo naman, nandiyan pa sticker ng Mamay Bino. Yan, Bossing, yan po yung owner. Naku, pagkakabait ho niya, kinuha pa niya sa Santa Rosa yung ating pyesa. At inunti-unti na nga ho yan. Oh, naikabit na ang tapalodo, kinakabit na ang gulong. At susunod ho ay ating ikakabit naman yung ating mga panabi, yung sidings para naman ho pumogi. Unti-unti na nga ay nakikita na natin yung pagbabagong anyo, nakaka-excite ho. Lapat na ho yung mga gilid na yan, yan ho, halatang halata na bago. Pagkakakintab, pagkakakinis, mas makinis pa sa ating jowa. At bago na rin ang stand ho niyan, stainless, para naman pag may umangkas na chicks, ay meron ho tayong pagmamalaki dahil dati kalawangin yan eh. Ayan, nagbago na nga ho yung ating itsura ng ating motor na yan. Ngayon naman ho, ay tayo papauwi na at atin ang pinicturan muna at ating ginuna-guna muna. Kita-kita niya, kinabit na yung mga tiyan na yan. Kaya yan, ako, may excite ho yung ating pagbibigyan na rin. Naghihintay ho yung ating mga tiga Batangas, yung ating misis. Shoutout po sa lahat ng tiga Laiya, sa Barualte, yung ating mga kamag-anak diyan, lahat ng nagpapalo sa atin. Magandang hapon sa inyo. Naway lagi nyo akong susundan sa ating mga video. Abay, kung maganda ang panlabas, dapat maganda rin ang panloob. Kaya tayo ngayon ay nagpa-tune up, nagpa-change oil na rin, nagpapalit ng gear oil, at yung panggilid, pina-check na rin natin, tsaka yung mga ilaw natin para nung pagbiyahe sa gabi ay hindi tayo delikado. Sabay ang ating pagpababaping din sa Palo Alto kay Omar. Magandang umaga sa iyo, tropa. Kaya ho yan, nakikita nyo, hindi lang ho maganda, talagang makinis na makinis, parang brand new. At ngayon naman, para makita yung kaibahan, pinakarwas na rin natin bago natin dadalhin sa Cabuyao.
Kung mapapansin nyo yan ho, pagkakakintab ho niyan, wala na kayong makikitang ano yan, kumbaga bahid ng kalumaan. Yan yung pinaka-car wash natin dito sa Cabuyao. Kita nyo yung gilid natin, bago, makintab, bagong buffing. Yung ating tambutso, may tire block pa, meron pang armor all. At yung ating upuan, saksakan ho ng sarap sakyan. Yan ho. Kaya yan, ating i-deliver na yan sa Batangas bukas. Tiyak ho matutuwa ang ating pagbibigyan yan. Ayan ho, kung makikita ninyo, napakasimple, mumurahin pero nakakatuwa dahil napangganda natin. Kung tatanungin naman ninyo kung magkano natin nagastos ho diyan mula nung una natin kinuha, tayo gumastos lamang yan ho ng mga 6 to 7,000 ho kasama na lahat mula doon sa pyesa, sa labor hanggang buffing, car wash. Kaya ho sa susunod na video, kayo ay huwag mawawala. Shoutout din ho sa lahat ng ating mga kaibigan dito sa Cabuyao, sa Calamba, sa Batangas, lahat po ng riders dito sa Pinoy Ninja. At ngayon ho, ating tinesting din, inirotis mula natin mula Cabuyao hanggang dito sa San Jose, Batangas. At masasabi ko talagang satisfied ho ako, walang tirik at ang dulas tumakbo. Maraming salamat po!